<laughs> Dumikit yung paa mo.
Dumikit eh. Oh.
Yan. Dito, dito, nakagano kami. Tapos lumapit ka dito.
Ta- oh, tapos bigla tayong gaganon.
Oo.
Hindi, hindi, ikaw mismo, mismo ang lumapit sa amin.
Oo. Okey, sige po.
Kita niyo yan? Kita. Ay, tapos bilang, oy, pag gano'n, layo, layo, layo ka na.
<laughs> Sana mauntog kayo dito pag
Ha? Oh, maganda kapag nauntog-untog pa, mas totoo nangyari.
Ah, sige.
Sabi mo lang kung kailan, ha?
Sabi mo,
Okey, sige.
Bilang ka.
Bilang. One, two, two, three.
Two. Go.
nakita niyo yan?
Ito, ito.
Ayan, oh.
Ayan o, ayan o.
Yan. Ayun ang mga nagmaneho sa atin ngayon.
Pare, the fun starts where
Apakahusay. Oh. At
Where the
the road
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 ends.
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 Pinoy Offroaders.
Noy Offroaders.
Are masasabi ko?
Mm.
Ha?
Ano ma... Pinoy eh. Masasa pinakamagigiting na drivers na nakita ko.
Pinoy.
Sa buong buhay ko ngayon lang ako ninervyos at umabot yung oh, ngayon lang ninervyos, ninervyos ng ganito.
Sa buong buhay mo, ang tagal nun.
Biro mo, dami-dami ko nang kinantahan. Saksakan ng taas ng nervyos ko. Pero rito, lumampas. Lagpas, high blood na ako ngayon eh.
Naramdaman mo rin?
Oo.
Ako nga, tinawag ko na lahat ng santo eh.
Oo.
Naubusan na ako. Tinawag ko Todos Los Santos na eh.
Todos.
At ikaw, ano
Todos na.
Ako ay basa yung kamay ko sa ano, sa pawis ng ano.
nangyari sa'yo?
Medyo pati yung pati yung kaba.
Basa na.
Pero ngayon okay na.
Okay na.
Ah, oh, wow.
<laughs>
Wow, pare. Di ako naman.
Basa dito sa disyerto na bumasa.
Biro mo dito, wala ka tubig-tubig, ikaw nabasa.
Oh, Oasis beer.
Oh, <laughs>
Hindi, pero masasabi ko, ako para sa akin, para sa akin, wala, umaapaw ako ng paghahanga.
galing nyo.
Oo.
Mga tunay na mga barakot, magigiting at matatapang.
Galing.
Yan.
Galing ninyo. Mga walang hiya kayo.
<laughs>
Galing.
Alam mo itong, alam mo gusto ko gawin ngayon?
Oh.
Ewan ko sa inyo, ako gusto ko sumakay ulit at isa pang round.
Oo, yun, tama.
Ayan! Tara!
O, tara na, game, game, game.
Okay, tara.
Lagyan mo ng splash. Diba?